Day ten.
Ah!
ten. ten. Umagang umaga. Almusal. Ahon. Next time nga, sirain natin yung mga plato ng ano, yung maliit na granny ni Kuya Dennis. O kaya random. Di niya alam kung saan siya kakambyo ng maayos. Huling ahon na ata to. Hindi pa pala. Yan na ba yun? Okay. One down. seventy-six ahon to go.
Dito sa episode na ito ay ikukwento ko ang mga pangyayari noong sinubukan namin puntahan ang Daldagon Peak sa bayan ng Siruma.
Si Roma.
Pasensya na kung ngayon lang ulit ako naglagay ng narration sa video.
Ay.
Oo, magkakaaway.
Kasi kahapon, di kami nag-uusap. Pusit na kami sa bawat isa. Orat-orat na kami sa bawat isa. So ngayon, ito mga ano, friends ulit kami.
Nakakain na. Busog na.
Nakatulog na.
Nakatulog na. Putang ina, kahapon. Mga idol, magkakaaway na mga idol. Putang ina yan.
Mama Sup Sup!
Di.
Mama Sup Sup!
Ganda, galing mo. Galing mo gumawa ng rutang ina. Putang ina yan.
Putang ina!
Bawal maging masaya.
Sinalubong namin ang pagsibol ng araw habang papunta kami ng barangay San Ramon. Ito na ata isa sa mga pinakamagandang sunrise na nakita ko.
Ay, nakikita nyo, thirty-eight pa. Uy, ang ganda. Uy! Ang laki! Ito na. Minsan pinapahirapan tayo ng panahon, di ba? Dito, dito.
Mga mahal yan?
Continue for three kilometers.
Oo. Ay, hindi. Ano, tawag dito? Yung iba, malalayo masyado. Ay, joke. Doon nga.
Balik, balik.
Oo. Balik, balik.
Kakantok, wala bang ahon dyan? Kakantok!
Go.
Medyo kaduluduluhan na ng Siruma itong Daldagon Peak. Sa umpisa konkreto pa ang daan, pero kinalaunan ay nagsimula na magparamdam ang mga lubak.
Kanan.
Kanan, kanan.
Mm-hmm. Ayun na yung daldagon.
Kung tutuusin, maganda ang pagkakalubak ng daan dito. May ilang bahagi nga lang na matubig gawa ng katatapos na ulan sa lugar.
Rotang ina! Rotang ina!
Ang nakakalito lang dito ay maraming sumasanga na maliliit na daan. Minsan papunta sa ibang sityo, minsan iniiwasan lang yung mga baha.
Pwede ata umikot. Labas ako
Buti hindi kami naligaw sa pagpili ng mga dinaraanan namin.
Oy, oy, oy! Ingat ka. Dumudulas yung gulong ko. Yeah. Ang? Anong country road?
Head northwest.
Buti nakapaa ka. Yabang. Mga bato. Parang kaya ata may...
Pagkalagpas ng mga maikling ahon ay sasalubong ang isang malawak na damuhan na sanga-sanga ang daan. Ang hirap mamili kung saan yung maayos na ruta. Maputik pa ang napili namin kaya muntikan na masemplang si Nick.
Parang mas okay doon sa kabila.
Lubog na naman ako.
Oo. <laughs> Ayun, wag mong i-ano ah. Wait, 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 wait.
Eh, punta muna ako.
Okay na? Ah, sige, sige. Muna ka muna. Tapilok pala yung pinakaano mo, no?
Pagdating namin sa San Ramon ay sinilip ko lang saglit ang tabing dagat bago kami mag-attempt ahonin ang Daldagon Peak.
Ah, doon yan sa taas. Oh, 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 uy, uy, uy. Hello. Okay. Hello. Ate, dito po yung daan papunta sa Daldagon Peak.
Oo.
Dito po. Matarik po ba yan?
Oo, diretso lang.
In one hundred fifty meters,
Oo. Medyo.
Pero pwede naman bisikleta.
make a U-turn.
Oh, ingat lang. Parang nahilinta ka na.
Kasi medyo madulas.
Saan?
Sa
Facebook.
Ay.
<laughs> Anong ano, anong page do you have?
Eh, sa DucksPH?
Ah, para
Okay, <laughs> oo.
Nako.
Medyo ano lang kasi kasi nag-ulan, medyo madalas.
uh, ma- matarik dyan
Ingat kayo.
Pero kaya naman.
pagpakyat.
Ah, okay.
Kaya, kaya.
Kaya?
Maraming nag-aakyat yan, nakaano lang.
Hmm.
Uh, bike.
Ah, okay.
Ingat lang din.
Sige po.
Okay.
Wala na pong liko-liko dyan. Dire-diretso lang po.
Ha?
Wala na pong liko-liko.
Wala, pag ano mo dyan, pag ganyan ka na lang, diretso dito. Dito ka sa may...
Tapos pagdating mo doon sa malaking bato,
Pero kung gusto nyo doon kayo pupunta sa may dam, oh, dito kayo sa kabila.
Ah, okay.
Dito sa...
Kanan. Ay.
Hindi, sa kaliwa kayo.
Kaliwa. Ah, okay.
Kasi ang kanan, papunta yan doon.
Ah, okay. Sige po.
Sa pag-aahon namin ay may natanungan si Kuya Dennis na lokal kung saan ang daan papunta sa tuktok. Kaso hindi namin inaasahan ang kondisyon ng daan sa ruta na itinuro sa amin.
Spring water siguro ito, ano? Spring water. Po, po. Sige. Medyo kanan para ano. Kaya? Kaya?
Dahil sa mabato at sobrang tarik na daan ay sumuko na sa pagpadyak si Nick gawa ng kanyang injury. Iniwan na lang niya ang kanyang bisikleta at pinili na lang niya maglakad paakyat.
Hindi siya madaling gawin para sa akin.
Ha?
Hindi na siya madaling gawin para sa akin.
Hindi ko alam kung tamang daan to. Shortcut siya pero matarik. Wala na ako doon.
Pinagpatuloy naman namin ni Kuya Dennis umahon. Dito ramdam ko na na mali ang naging desisyon namin. Ang laki na kasi ng kinain na oras sa kakaahon.
Gagabihin na tayo nito sigurado.
Ha?
Gagabihin na sigurado tayo.
Hindi, atras natin tiwi.
Bakit atras?
Kung halimbawa, gagabihin tayo papunta Tabaco, pwede naman tiwi. Next town lang naman yun eh. Woo!
Umaabot na na ng twenty percent ang mga inaahon namin pero wala pa rin kami makitang maayos na daan papunta sa tuktok.
Mas banayad ata doon sa kabila kuya eh. Saan ka dumaan? Ito? Ito na padali. <laughs> Oo.
Ito lang tayo, pwede na to. Pwede pa natin taas. Iwan na natin yung bike.
Pwede naman. Mas banayad. Ito, madali nga makarating dyan. Matarik naman.
Ah, balik tayo doon.
Tara. Dek! Hindi kaya ako.
Balik tayo doon.
Tara. Ikutin na lang natin. Mapatag na yung taas no, nung titingnan ko sa Google Earth.
Manito Beach, may nakalagay.
Daldagon.
May nakalagay.
Oh, ay wala, pero ito kasi yun. <laughs> Yung overlooking na yun yung naglalakad, mahaba-habang matarik yan, dinadahanan niya.
Nasa na si Nick? Hirapan niya.
Kaya nga, nagulat na lang ako na dito eh.
Eh, yung babae nagturo eh.
Hindi naman niya nagbabike. Ang ganda sa ano.
Ano, ano na tayo dito? Gagabihin na tayo ng gusto nito. Pero pwede na dito. Taas pa niya, no? Paano? Tulak natin, bike?
Si sinik kasi habang palayo ng palayo, mahihirapan.
Nagdesisyon na kami bumaba na lang para hindi na mahirapan si Nick.
Kasi hinahanap ko to sa dito sa, sa Satellite B, wala na akong makitang ruta talaga.
Susubukan na lang namin balikan yung una naming plano na ruta.
Eh akala ko naman kasi mayroon na ako ina-expect na madaling ruta. Eh nagtataka na ako bakit nagbebente na yung ahon. Balik tayo doon sa kanto. Nagbutas tayo ng <laughs> daan ngayon. Hindi pa, Caramoan yun. Caramoan. Ang Albay yun nandoon.
Oh, picture tayo. Click sa baba! Click sa baba! Rock and roll! Mama Chup Chup!
Nagbutas tayo ng trail ngayon. Siya na mag, siya na mag ano dyan? Pwede naman. Nick, sakay ka na kay ano? Oh, twenty point six oh. Di daw siya kampan, di siya kampante. Dapat di man na sinunod yung kay ate.
Nadali lang tayo dito sa...
Saan yung private road yan?
Hindi, feeling ko shortcut siya pero pang hike lang talaga.
Hindi rin.
Kasi dumating na sa point na ano eh, na wala nang trail. Kasi nagbubutas na tayo ng bagong daan. Ah, uh, tigaon, wag natin gagawin yung huling ahon ngayon. Pahinga na agad tayo. Tapos baka wag na natin gawin yung Misibis Bay. Rat-ratin natin hanggang Manitob bukas. Mga nasa twenty plus kilometer din yun eh. Yung dapat i-Misibis Bay natin, i-ano na lang natin sa hindi natin nagawa ngayon. Yon, kaya mong ahunin. Mas mahaba pero mas tingin ko mas kaya, no? Mas mahaba pero mas kaya. Ito lang ata isang mahirap. Ay, shit, wag dito ah. Mabuhaghag. Diyan ka.
Sa pagkakataon na ito, mali na naman desisyon ko na maghiwalay ng ruta kay Kuya Dennis.
Okay lang, Nick? Nick! Okay lang.
Puro putik.
Balik. No choice.
Nine.
<laughs> Teka, tingnan ko dito baka may mga singit-singit. Wala eh. Sige. Tulungan na lang kita.
Saan tayo? Dito na?
Doon na.
Tulong?
Hindi, doon sa ano. Wala eh. Wala akong makitang attempt.
Oo.
Ako muna.
Sige. Oh, nakatsinelas na naman ako eh.
Dahan-dahan lang.
Itong dinaanan pala namin ay lumang ruta na puno na ng gumuhong bato at lupa. Naubos na naman ulit oras namin hanggang sa umabot na nagkandaligaw-ligaw na kaming tatlo.
Ay. Kak. Ingat.
Nakaharap ako sa
Oo, basta basta may bukuhan, may nakikita kang parang gumagalaw na dalawa na maliit. Pito ka. Oo.
Babalik ako, babalik ako.
Wag, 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 wag. Pito ka muna, Nick. Para lang malaman mo kung nasan kami. Narinig mo?
Saan?
May pito?
Naharap ako doon sa pinanggalingan nyo. Sa may dam.
Oo, harap ka sa dam.
Harap ako sa dam.
Oo.
Oo.
Nakikita mo parang may dalawang maliit nasa may bukuhan. Ha- harap ka kung saan ka dumaan kanina.
Oo, yan.
Tapos nine o'clock mo. Ayan, sige. Si may wawagayway si Nick.
Nakaharap ba ako sa inyo? Dito ako ha, dito ako. Ah, doon, doon, haharap ako sa pinanggalingan natin ha, o yun.
Dahil dito ay nagdesisyon na kaming hindi na ituloy ang pag-ahon kasi malayo pa ang papadyakin namin sa araw na ito.
O yan. Tapos liko ka ng kaliwa onte. Lingon ka ng kaliwa. Ayan, may wawagayway na niyog na ni Nick.
Pero para sulit ang punta namin ay pinalipad ko na ang drone para kunan ng footage si Kuya Dennis habang lumulusong pabalik sa amin.
Tol, namiss mo ko, tol.
Tol, love you.
Love you, tol. Namiss mo ko, tol. Isang bagsak tayo dyan.
Mm, mukhang nga sup-sup.
Oh.
Pero ang, ang tibay mo, tol. Okay nang ina ka. Ikaw ang pinaka ano, nung nag, ano tayo, nagtinok tayo ako eh. Survivor eh. Putang ina, ikaw ngayon eh. Ikaw, master. Ikaw na, tol.
Ah!
Una ka na, tol.
Oh, Dan.
Dan, tara.
Pilitin mo kung magkasya dyan. <laughs>
Ah, nahirapan niyo pa ako eh.
Sige, sige, sige. Puro palusong naman na yan.
Salamat, guys.
Total rides.
Hayop ka.
<laughs>
Isa kang hayop.
Homo sapien naman ako ah.
Isa kang abnormal.
Sabi.
Alam kung anong gusto mo marating eh. Sana pati dulo. Ang ina, walang daan.
Hoy! Sinunod mo lang yung sinabi sa iyo ni ate kanina. Mas pinalakas.
Wala, nagpupolo ka na.
Aba! Pixie yarn!
Lang patalon dito, baka wala akong maayos yung bike eh.
Matangina!
Kahit hindi namin napunta ng tuktok, napagod sa kakahanap ng daan at nagkandaligaw, eh na-enjoy rin namin ang pagpadyak sa mga trail ng Siruma. Ito na ata isa sa mga hindi ko makakalimutang ruta sa pagbibisikleta ko. Hindi lang talaga sumasang-ayon ang kapalaran namin ngayong araw. Kailangan balikan ulit ito para marating mismong tuktok. Bago kami makabalik sa highway ay kailangan ulit namin tahakin ang pinadyak namin na pagkahaba habang rolling terrain kahapon pabalik ng Tinambac.
Nek. Tagal ni Nick.
Nabutan mo si Dennis?
Ha?
Nabutan mo si Dennis?
Walang signal eh. Nauna na yun.
Ah, tumigil ka lang, tapos nag-back.
Tapos sabi ko, bakit wala ka? Tapos sabi ko, eh, binilang pa naman kita ng ng Mountain Dew.
Ano no? Ay, sige.
Binilang pa naman kita ng Mountain Dew.
Thank you. May tindahan doon?
Oo. Soft drinks lang din. Doon lang sa Kaloko.
Ah, nag-soft drinks na kayo.
Oo. Tapos hiwalay din siya nasa likod ko.
Ano, tara na.
Ha?
Kuya, thank you ah. Te, ah, thank you sa pagtambay ah.
Bakit ang linis na ng bisikleta mo? <laughs> Ba't amin dumi pa din?
May iniiwasan ka dyan sa paa mo. Hindi mo normal ang apak. Di ba? Kaya pagod ka, may pinaninimbang ka, may kontra.
Kasi syempre yung bato-bato na iba yung apak sa bato. Kaya ka to! Laban!
Hinto. Ay yung ano, yung matutulog.
Dalawa po.
Uh, puntahan natin yung isang nag uh, pension house sa ano eh?
Sa along the road na.
Tigna, ano eh?
Tikman mo to. Pupunta na sa ito.
Dahil sa nagpatong-patong na delay ay iniklian na namin ang ruta ngayong araw. Imbis na sa Tabaco ay sa bayan na lang ng Sangay kami magpapahinga bago pumasok sa lalawigan ng Albay kinabukasan.
Ah, tapos na!
Sige, ano na? sixteen yun. Ang inan, eighteen percent to. eighteen.
Ay, what pogi? <laughs>
<laughs>
Ano? Ano?
Kanan, kanan, oy.
Habang papunta kami sa bayan ng Goa ay may nakasabay kaming lokal na dating naninirahan sa Maynila.
Kayo?
Maynila po mismo.
Ay, okay.
<laughs> Saan kayo papunta niyan, kuya?
Yan. Uh, magkokopra.
Goa. Ah, sa ano kami ngayon? Papuntang Tiwi.
Tiwi. Ang daan dyan, Sangay.
Ah, dito sa may ano, Partido Riviera.
Oo, oo, ito, R fifteen ito. Pero banayad. Ah, uh, medyo. O, kalabaw.
<laughs> Narinig mo kay kuya, depende daw ah.
Hindi. Ah, oo. Depende, depende sa tukod. Oh, depende. Pero ano, appeal yan.
Kaya namin.
Yaka! Kaya nyo. Basta ganyan lang ang ano.
Ah. Okay.
Road lang.
Ay, kasama nga namin nauuna na oh.
Nagbabike din ako eh.
Ah, ganun po, dito banda.
Dito lang, paikot-ikot.
Ah.
Hindi rin maiwasan na mapasarap ang usapan habang pumapadyak.
Pwede pa rin na matagal. Kaya bumalik.
Pero dapat talaga kasi tabako ang ano namin. Ang, ang nangyari, natagalan kami sa Siruma.
Bakit?
Pumunta pa kami sa looban, sa San Ramon.
Ah, sa Daldagon.
Daldagon.
Oo.
Umakyat pa kami. <laughs> Tapos nagkandaligaw-ligaw pa kami kasi ang daming mga trail.
Daming trail doon.
Tapos ang hirap pa, ang babato, tapos maulan. So, medyo may mga baha-baha.
Talagang, ito, patag na ito.
Ah, patag na. Oh, patag na daw.
Pwede na kayo dumiretso, eh, ikot nyo ngayon kasi
Oh, si Kuya, si Krista din.
Ay, kamusta po?
Ay!
Tayo na pare tayo.
Kababay, Joel Vergara.
Alright, picture na tayo.
Kasi dyan palaging battleground. Pagka inahon sila, takbuhan dyan, dyan, barilan sila dyan.
Ay, ganun.
Oh, tara.
Na, na-witness mo na dati, Kuya.
Taga, di, taga dito ka rin.
Oo, ilang beses na. Taga rito ako, kaya lang Tagalog ako.
Ah. O tara, Nick.
Tara.
Para ano tayo?
Oo, oh, makaabot kayo ng Tigaon.
Mm-mm. O, tara.
Hanggang Tigaon tayo?
Ano? Sa tayo pupista kay may, may beach.
Ah, uh, yung ano, yung isa pa yung may beach eh.
Preferably, Port Nato.
Oo, yun.
Para may beach.
May tulugan ho doon.
Oo.
Oo, marami.
Yun na lang, para sagahan natin, para makarelax tayo.
Ilang, ilang oras yon?
Kaya yun hanggang mga alas singko.
From here.
Hindi, hanggang ilang, ilang kilometers ba yon?
fifty. fifty.
fifty tapos, konti na lang tayo bukas.
Yan na. Hindi, meron pa din mga
Hindi.
Ay, malayo, mal,
thirty.
In, ha?
malayo itong pati.
Ilan madadagdag natin doon?
thirty nga.
Okay lang, para just pahinga tayo.
Agahan na lang natin. O tara, tara.
Oo.
Pahinga tayo, beach tayo ngayon.
Hindi nyo kakayanin pa maano, makaabot ng ano, Tiwi, hindi,
Oo, tara. Kiwi.
Oo.
hindi, hindi, hindi.
Sabi ko sa'yo,
Bukas-bukas na nga namin na ano yun yan.
Hindi nyo kakayanin.
hindi kakayanin.
Idudugtong na lang namin sa Legazpi. <laughs>
Oo. Natuwa lang ako, may nakausap akong Tagalog.
Pero marunong kayo mag-Bicolano.
Oo. Request kayo.
Oo, hintayin ko lang yung kasama ko. Salamat kuya. Ing- ingat din po kayo. Salamat sa pagsama. Paalam ka na kay kuya. <laughs> Oo.
Uwi na pala siya.
Uy, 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 sorry.
Ingat tayo! Thank you!
<laughs>
Pagkatapos kami samahan ni Kuya Joel ay tuloy-tuloy na ang pagpadyak namin sa paanan ng Mount Isarog papunta sa bayan ng Sangay.
Akit tayo dyan.
Malamig?
Ayan.
Sige. Dalawang Mountain Dew?
Oo.
Sige, ako Coke. Water.
Malapit na lusong. Ayan, ba't may paganyan? Ah. O sige, bahala ka. Bye-bye. Ahon ka na uli. Ay. Nalaglag na naman yung tubig ko. <laughs> Pagod. Bye, Kuya.
Kuha. Kuha. Kuha, kuha, kuha. Kuha ka sa bibi. <laughs> Gusto mo bumalik bukas?
Oo, ahonin ulit natin si Roma. Para tayong tanga.
<laughs> Di pa nanawa eh, no? Pwede bang ganito hanggang Sorsogon na?
Dito sa port na to na kami nagpasyang magpahinga. In-enjoy na rin namin ang tabing dagat.
Makatulog na kami. May bumili ko yung mama.
Ah, putol ng bako.
Hindi, hindi, hindi.
Dito muna magtatapos ang kwento ko. Sa huling episode ng aming pagpadyak ay ikukwento ko ang pagtawid namin sa huling dalawang lalawigan sa katimugang bahagi ng Luzon, ang Albay at Sorsogon. Salamat sa panonood mga kadaks!